Music, DJ! Okay, DJ, medyo hindi nila panahon yun. Panahon lang daw nila. 1, 2, 3, let's go! Let's go! Oh. Palakpakan po natin sila. Saan nagkakilala si Jerson and Vina?
Fish Port! Fish Port!
Sabi ko sa'yo! Nakakatakot ka talaga, ano? No, no, no! Maritime! Fish Port! Wait lang, magkaiba, magkaiba. Ay, wait! Sir, sasali ka pa.
Sa kusina ng Maritime Fish Port.
Okay. Sino ang unang sagot mo ay hindi? Kasi may nahuli, kaya nagkakilala yan silang dalawa.
Oo, tapos si Bina sige bake og cake, ginadala niya sa Maritime.
Ako ang nagpakilala sa kanilang dalawa. Ako ang nagpakilala sa kanilang dalawa.
Nagasabay na sila mag-drink.
Ano to? Kailangan niyo pa ba ako dito? O ano? Sino ang may tamang sagot sa kanila? Si Ninong? Siya talaga ang salarin. Dapat lang talaga na siyang ininong niyo ngayon. Congratulations, sir! Kung sila ay nagkita doon sa kusina na yan at ipinakilala ni Ninong, saan ang una nilang naging date? Saan sila unang nag-date? Sa Maritime Fishport pa rin. Doon daw sa Maritime Fishport. Ano bang meron sa Fishport na yan? Okay, doon pa rin ba ang inyong naging unang date? Ah, nag-away na si Bina o si Jerson. Wala lagi nagbuot-buot na diri nga sila nag-date dito sa una. Ano ang naging tawagan ni Bina at Jerson? Babe, ikaw pa yung namamangga sa akin kanina o isa? Ikaw yon? Babe ba, babe? Congratulations! Saang station naka-assign ang ating groom? Sino nakakaalam, please come forward!
RMU 12. RMU 12.
Ikaw, sir, parang may kaaway ka. Relax lang naman ako dito. RMU 12. Anong ibig sabihin ng RMU, sir?
Regional Maritime Group Unit.
Ikaw, kung group o unit, sure ka? Okay, RMU 12, correct? Wait lang, bakit nagamali kayo? Oh, sabi ni groom, tama. Tama pero tama. Oh, tama daw, tama daw. Siya magulang nagkasal. Oh, sige, congratulations. Bring me your beautiful wife. Dala mo ba ang iyong misis? Ngayon, di ka confident na beautiful imong wife? Dala diri imong beautiful wife. Ag, unsa man?
I bring myself.
Asa man ang imong husband?
Nadid ko. Asa man to na miss?
Asa naman na missing naman ang husband? You bring mo ang self, congratulations. Gusto kita, palaban ka kanina ka pa ha. Mamimigay tayo ng host cherry cap. Bring me.
Bring me haplas. Haplas! 10, 9, 8, 7, ka up! Ala, naula naman ang lahat. Nagkaraula naman ang haplas. Lahi ang white flower o haplas. Ayaw na mga away, daog na baya ka ganina. Ma'am, kay kinsa man ang haplas nga nawa man ni taklob?
Kay Bina po.
Kay Bina, best friend mo si Bina?
Sister-in-law ko.
Ay, sister, sorry, sorry, sorry. Congratulations! Oh, ate, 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 ang haplas ni Bina. Alright! Lalaki po ang gusto kong sumagot. Sure, ha?
Sure na sure.
Sure, ha?
Yes.
Title of the song.
Eye of the Tiger!
From the Philippines! Let's go! Oh, ginusto mo yan. Sige. Suntok! Suntok!
Ako ay isang Ako ay isang
Dali na! Dali na! Hoy! Woo! Woo! Oh, diba? Siya lang yung magbo-boxing na may pasigaw pa.
Ma'am, pwede yung
Ayaw lang. Mamili lagi sila kung ano eh. Ano kwarta Sige na pala, utang anak kakaroon.
Sir, 200.
I don't. Let me hear a big round of applause coming from our dear guests this morning. Isang masigabong palakpakan mula sa ating lahat. Here we go! All right. This is Host Cherry. Go! Let's go! Let's go! Come on! Come on! Here we go!